Mo rin ako.
Ang daming tao. Ako video.
Oo.
Yan.
Guys, dito na kayo.
Yan.
Sayop na punta sa Batangas. Inotor ko kayo dito sa mga asyenda ko.
Ayan. Yan.
Yung mga asyenda tayo.
Ayan. Oh, yung mga resort, pagmamayari.
Ano tawag? Tor? Tor?
Tor?
Torbo. Turbo.
Turbo.
Kasi yung mga ganyan, may mga turbo yan, mabilis yan. Pag ginamit yung mabibilis na yan kasi turbo.
<laughs>
Parang N-Max na. Ah? Ayan, sa ngayon kasi wala pa tao yan.
Ayan guys, oh. Guys, sa mga gusto mag-inquire po, ayan po yung may-ari ng resort. Ito po.
Ako po yung may-ari niyan.
Siya po yung may-ari ng resort, guys.
Ayan, mga bakante pa yan. Ayan. Sa gabi yan, puno na yan.
Sino si Emma?
Full na nasiman.
Ah, si Emma, nawala yung...
Puta.
Ayun, nasa na yun? Ayun na yun.
Ayun.
Guys, dito.
Nawala, nawala yung kasama namin.
Nawala yung kasama namin. Guys, ito yung may-ari ng resort dito ng beach.
Ayan, dito.
Mag-inquire po kayo sa kanya. Sana yun?
Init.
Mainit, sobrang init. Pero okay lang din.
Okay na.
Ayan.
Init. Oo. Eh, eh yung may-ari ng ano, <laughs> mga nyug dito. <laughs>
Ng mga anyog.
Ito na, ito yung may-ari ng mga ano, yung mga bangka diyan.
Oo nga. Ay, gagi, ang ganda ng dagat. Pwede ba mag, ano, mag-look up?
Oh, linaw. Ayan na. Ayan.
Ayaw niya ba muna mag-outing na muna ngayon maghapon?
Ha?
Ayaw na muna mag-outing ngayon maghapon, bibigyan ko na kayo ng murang floating.
Wala kaming dalang ano eh, bisan eh.
Na, ay marami naman dito bossing nabibili ng mga damit panligaw.
Oh, isa na. Anong ano natin?
Aray, tingnan niya.
Oh.
Ay mo takbo.